DIY Motovlog.
Good morning, good morning mga kamotovlog. No, matagal-tagal din tayong di nakapag-vlog tungkol sa paglalalamove natin. No? So ngayon try natin mag-vlog sa paglalalamove natin. So August 12, 7:40 tayo umalis sa bahay ng umaga. Then ngayon nandito tayo sa Santa Ana, Pampanga, no? Actually meron na tayong first booking. So yung first booking natin, Cabiao to Binondo, Manila. So nagkakahalaga ng 580 yung shipping fee niya. So ang item ay guinea pig. So pet siya, no? Dadalhin natin ng Binondo, Manila. So meron tayong second booking, Santa Ana, Pampanga to San Fernando, Pampanga, no? Nagkakahalaga ng 175. Yun yung shipping fee niya, 175. So kukunin natin to mga kamotovlog para meron tayong pagkain o panggas papuntang Metro Manila. So mga kamotovlog, pick upin lang natin yung ating item papuntang Pampanga. Mga kamotovlog, na-deliver na natin yung San Fernando, ano, yung 200, binayaran tayo ni Kuya 200, yung second booking natin 200 pesos. Ngayon, may nakuha tayo yung pang third booking kasabay ng Metro Manila, ay ng Manila, yung 580 natin. May nakasabay siyang Calumpit to Dasmariñas, no, 641 yung shipping fee. Laptop siya. So ayun mga kamotovlog, i-drop off na natin yung dalawang item na to. Ay mga kamotovlog, no, na-drop off na natin yung second booking natin dito sa Dasmariñas. Binayaran tayo ng 545. Yung isa-settle daw natin sa kliyente. Pero ang totoong buhay nun, 641 talaga siya mga kamotovlog. Kasi merong free coupon na 91 pesos. So, bali, meron tayong pang fourth booking, GMA to 13. 120, tapos yung isang booking natin, yung booking number 5, Dasmariñas to Indang, 175. So ayun mga kamotovlog, i-drop off lang natin itong mga item na na-pick up natin, no. So yan, update ko kayo sa kinita natin sa araw na ito mamaya.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip.